Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra o gator ni Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Itago lang ko sa pangan nga Maria, 22 anyos, single, tagabuhol. buhul legal kini akong suliran. Diligid kini akong suliran. Sa ako kining kaila kon amiga. Kabahin kini sa pensyon sa namatay niyang amahan nga usa ka pulis. Aron ni ingon ini ang mga panghitab. Uy, Mapalit ba yata ang panghubaw ni mo, Susan? Marag na ang mga may problema sa bahay. Ha? Ang um, ko kasabot. Mura? Mura mo may problema? Wala klaro. Dili ba ka sure? Ang um an? ang. -um. Kayo wak paman ko'y nasakpan. Hmm? Nasakpan nga unsa. Basta, di pa ko ka-confirm ni Muron. Basig na sayo plan ko. Ah, kapuya ang istorya ha, uy. Sugod-sugod sulti niya, unya. Bitin nun raman sa diya ikonin mo. Basta masakpan lang na nakos mama, oh masakpan sa unsa day. Basta. Buotan na gid kay si Papa. Ngiingnon niya ana. Tapos sa time sa, oi. oi. Murag na ako na sabtan gamay day. Kay I was not born yesterday man good. pero may baya kong maminaw og drama sa radyo. Murag hibaw anan na pattern day. May kay si Mama nimo. Basta masakpan nang lagi na ako. Uy, hilo mo Lalo, ilakilak ilak-ilak Wa pa ka siguro. Kung tinungod ba na, ilakila ka dyan. Tagdugay na kayo siyang muuli day. Di na gani siya makaatiman ni Papa. Ngawa mo nun siya trabaho. Pero magsigi pa siya lakaw. Sige ko ala sa kwarta ni Papa. Mao pa? Day, di ba pulis ang imong Papa? Wala siya kabantay, anak. Si Papa ron. Maraming nagluya. Feeling na ako na ayaw kipamati. Human ang jote, Pahuway na na siya. Ego rin mong naghain si mama na ako. Kung ingno na mo nga, huwag pa mauli. Huwag nasap siya dagang istorya. Mupahuway na lang sab siya kay kapoy ko nung iyang lawas. Doon nagit kong, doon nagit kong magipamati si papa. Ngayon lang kidadaan, nga huwag niya isulti na mo, Ay. Ay, ikaw ba? Pulos lang yun na ang imo Ang imu mga gikabalakan ba, pulos duda. Kalma lang ko be. Relax. Nung <laughs> nang nalukay man kong papa, be. Nga di man ni mama. Nga kapoy kang tanawan si papa gikan sa trabaho. Ug mo may gipamati. Papa ba'y ako makahumag iskwela? Ingon e man nang ako mga manghod laking gusto sang magpulis sa ni papa. Ah ani na lang. Ayaw lang usa diya pagulgol dayon. O pagigani ka kay bawo sa tinuod ni istorya o nahitabo. E na tayan na nimog hilak. Ang um, na lang si mama ni Muday sa hinay nga man sa dagin papa o ipasusi kung may ipamatay ba O baka, ipacheck up ninyo. So ayan ang ganda si papa. Kaya kung sa man gani, ako na mo ingon niya nga ipa-check up na ko siya. Aw ka na. man di ay na. Oy, Maria. Sige, tuslo ka ng cellphone ni mo, oy. Kung natin nimo ni di ka na lang manumbaling. Dugay ka pang musugot, kaya sige ka nagkuri-kuri ng cellphone ni mo. Papa, papa, kadiyot lang, good. Kadiyot sa, kaya chat pa mi sa akong best friend nga si Susan, kaya may problema sa ila. Manghilabot mo, sa gas problema dili mo. Ilahang problema. Oy, Ayaw panghilabot anang problema sa uban, oy. Ha? Pulis ba yung amahan, Ana? Paglikay. Hmm. Oh, nitawag Kadal na yun siya pa. Kadil, kadali lang sa kakakos ng tubagon. Ah, Hello? Susan? Hello, Day Maria. <laughs> nitawag na lang yun ko, Aron, madali. Di na ko mo, kaya mong itabang si Papa. So na higala si Susan og mag-share me sa among mga problema og gibati. Og sa ako na mao mga ni problema sa ilang pamilya din ang iyang papa o sa kapulis. Mauto, na-admit gid ang iyang papa o gora magdugay sa ospital. Namatay gid ang iyang papa. Og din he, natubag na mga pangutana sa akong amiga bahin sa iyang mama. O niya? Ha? Huh? Daan ko na may laki si mama. Ano Kinuok ko. Nakasiguro ka ba gid ana Susan? Ako mismo ay nakasakop dai Maria. Usasab ka pulis ang iyang karelasyon. Oh. Ah. Huh? mama ay kau ba ni papa nga pulis ang iyang laki? Wa pa siguro nga maunay na kaingon kun nganong magulanan si papa Permi ang tong nga nasakit ang namatay na lang. Dai Susan. Nalooy ko ni papa. <laughs> Iyaw mo na, Nay. Matod pa si ang kaubang pulis ng suot ni Papa. <laughs> Huwag ko na, na si Papa magpasweldo o sa katuig kaya iyang ipangandaman ng iyang retirement. <laughs> Igo na yung nakaprasis si Papa sa iyang retirement. Huwag na ni Nay tabo niya. Huwag <laughs> <laughs> nang buutan na mong shhh, papa. Shhh, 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 ay shhh, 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 Mau pala iyang pagsugod ng eskwela sa kurso niyang kriminology. Makaw man pagkanga kong manghod, Maria. Nga nung dili, good oy. Gawas nga, mo graduate na unya ka. May pension man sa niyang madawat si mama ni mo, kay punis man to si papa ninyo. Ang pangutan, ah. Kami ba kay makapahimo sa kwarta ni papa? Di ka hang iyang laki nga minyo o may mga anak sa bayak kuno ng pulisa? Pero buwagsap kuno sa asawa unsa? Sa akor bang Nga basta may lain ng kaipon ang bana o asawa nga nabiyuda o nabiyudo, huwag tang sabang pensyon. Ang um, um, so may buti mo ipasabot, anak pa? Dili na mapensyonan na mama sa imong amiga. kon mahibawan, nga may lain ng kaipon, human mabiyuda. Kay asa maluliyak pa doon mag-ipon na gina sila. karon nga na byuda na ng iyang mama o buwag na masablay kana sa asawa ng nauyab sa iyang mama. Oy, mag-ipon ka na kadugayan, oy. Pa! Nisamot ka guo lang akong amiga nga akong gisultihan sa gisulti ni Papa nako. Na Kay basin ko no, mahog lang sa ang gipanengkamutan sa si siyang Papa alang nilang managsuon ang ako mga pangutana mo kining musunod o ng pangutana o sa retired pulis ang papa sa kong amiga o sa kuno siya katuwi nga wise will do kay alang lang sa iyang retirement o sa may buti pa sa anak, nga dako ang ilang makuha sa retirement sa ilang papa Ikaduhang pangutana may uyab-uyab ang inahan sa kong amiga nga usa na kabyuda tinuod ba nga dili na nila makuha ang pensyon o madisqualify? disqualify kay may uyab-uyab na ang nabiyudang asawa. Ikatulong pangutana, ko pa makadawat gyud og pensyon ng iyang mama, og mahibawaan nga may karelasyon o makikipo na ang iyang mama sa uyab niyang usapod ka pulis. Madiscontinued ba o ang pensyon sa iyang mama? Ikaw pa ito ang pangutana. Nahadlo kong akong amiga nga basig mawa ragihapon ang gihaguan sa iyang papa alang nila managsuon o gang uyab raon niya sa iyang mama ang makapahimos. Magkriminology ra ba ang iyang manghod o gusto ni ining humanon ang saad niya sa iyang papa sa so pa kini mamatay nga magpulis sa siya. Unsa may ilang buhaton, palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Maria. Maayong adlaw mga suking tigpamina. Letter Sender karong adlaw at tago na to sa pangalan nga si Maria. Si Maria Gipadania ang iyahang suwat. Pinaagi sa kini ang akong suliran official writer's page. Guys, mag-remind lang di ako ay nga ayaw mo pagpadasin yung suwat personal. Nga to sa ako ang Facebook account. Kaya dapat ari mong yun na to ipada please. No? Sa kini ang akong suliran official writer's page. No? Please ha. And like I said, si Maria ato ang letter sender. Tago ni na to yung pangalan. 'di ba? taga Bohol. Okay? Ang iyahang uh, edad 22 years old, kabahin sa iyahang amiga pension sa namatay niyang uh, amahan nga pulis. So una niyang mga pangutana, mauni guys. Una, unang pangutana sa usa ka retired police, ang usa ka retired police, ang papa kuno sa iyahang miga. Ug usa kuno siya katuig nga walay sweldo kay alang sa iyahang retirement. Unsa may but ipasabot ana nga dako ang ilahang makuha sa retirement sa ilahang papa? Di ko kasabot kay ang kanang retirement lahi ba ya na sa sweldo, no? So, ngano kung one year man kang wise will do para si Muhang retirement kanang retirement man good guys mo na siya ato ang pabaon pahalipay no nga ginatigom na sa usa ka empleyado in this case government nga kung after reaching a certain number of years nga panerbisyo nimo dili grabakay kon familiar no kung unsay retirement age sa pulis but ang usual na to sa gobyerno 60 nga dan mandatory na gyud ang 65 years old lain po ang huwes murag sa 70, no? 70 years old. But um, for other government employees, murang, uh, muna, basic na to, 60. Ang sa police, mag 50 man siguro to. Na pwede na ka pahuway o naakay pa ba o ka retirement pay. Retirement, niyo na mag ka. And dili na siya swildo, nor dili po na makwaan ng imuhang swildo tungod kay naakay dawatunon nga retirement pay. Lahi man na siya, guys. Kaduhang pangutana, may uyab-uyab ang inahan sa ako ang amiga nga usa na kabyuda. Tinood ba? Nga dili na nila makuha ang pension or ma madisqualify kay may uyab-uyab na ang nabyudang asawa. Pwede man na ma next of kin. Di man na kinahanglan nga maadtos gini ka kay usay na problema problema na issue sa paghandol, pwede man tang mo request nga add mga anak ihatag ang kanang retirement o kanang gitawag na to nga pension. Kung may grounds to really disqualify, meaning to say na wala na gigamit sa sakto ba, no? Ikatulong pangutana kung pananglit makadawat yun o pension ng iyahang mama o mahibawan nga may karelasyon or may kaipon na ang iyahang mama sa uyab ni ining usapod ka pulis ma discontinued ba unya ang pension sa yahang mama so long as dili maminyo no kana i think uh, makadawat pa magyapon nagpension ang imuhang uh, imuhang mama no unless muna kamo mismo mo reklamo then pwedeng ma withhold unya mabalhin or mahatag didto sa lain so long as next of kin ra gihapon mining anak mining usag gihapon sa mga sumusunod og naay pagtugot pagsabot no ninyong pamilya nga anha ihatag sa anak or sa igsuon, iskinsa sa inyo hang managigsuon no sa imuhang amiga. Ikaw pato katapusang pangutana na hadlok ang akong amiga nga basin mawala ra ang gihaguan sa iyahang papa. Alang nilang managigsuon ug ang uyab na unya ni mama ang makapahimulos na maugyod ni. maggrim para ba ang iyahang manghod kay gusto pod kimong mahimong pulis no? Kay tumanon kuno niya ang saad sa ilahang niya sa iyahang papa. Sa wala pato to namatay nga magpulis sad siya. Unsay ilahang ang buhaton. Yes, no, I think you can go and talk to um kanin sa GSIS no nga mo yung naghandle pa sa government no nga pension para masuryahan ninyo kung kinsag gyud ang angay nga magdawat naglang-an ng pension para ma-handle gamit magamit og sak To, no ang pensyon sa ilahang papa. So long as magkasinabot lang, walay problema, magpinirmahay ra, then okay ra na siya. Ha? Mga sukintig paminaw, hinaut-unta, nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawan.